Good evening, everyone! Um, ito po ang Kaizen T V.
Ang anak ko.
Um, ang guest po natin ngayon ay si, si Justine Acoba. So, hello Justine Acoba. Um, saan ka nag-aaral ngayon?
Sa elementary school.
Saan elementary school?
Doon.
Saan nga?
Bakara.
Tagara. Um, anong grade ka na?
One.
Grade one. Sino ang teacher mo?
Si ni Daddy Dumon.
Ano?
Ni Daddy Dumon.
Ah, um, um, okay. Sino yung pinakamagaling sa, sa klase nyo?
Si Darwin Diyos, si Dakwiko.
Ah, paano na si Ranji?
Hindi ni magaling, magaling o hindi siya magaling.
<laughs> Paano yun? Um, sino naman ang crush mo?
Si Gian.
Gian?
Gian.
Ay, in love ka ba sa kanya? Ano ang kanta mo para sa kanya?
I love you.
Kantahin mo nga kahit konti lang.
Mm.
Gata, tayong dalawa. Sige.
Para lang sa'yo ang puso at pag-ibig ko, kailan pa man hindi
magbabago.
At sa bawat sandali, nais kita na katabi at palagi ay kapiling ka, araw man o gabi. I love you. Mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig
ko. Sa hirap o saya'y makakasama mo. Ako'y iyong iyo mananatili. Mananatili ka sa puso ko.
Dati man.
Um, so, classmate mo ba si Gian?
Hindi po.
Pero nakikita mo siya.
Grade one A siya.
Ay, ikaw?
Grade one D.
Oy! Di mas magaling si Gian kaysa sa'yo.
Mas magaling ako.
Ay! <laughs> Mas magaling ka? Sige na, magpaalam na tayo. Thank you po sa panonood.
Oh!
Kanta ka na.
Baby.
Oh, ah, uh, ding, oh, ah, uh, ding, oh, ah, uh, I know you love me, I know you care. Show me never, and I'll be there. You are my heart, you are my life, and we just ever, ever, ever be apart. And in an items, forget me play, for just friends, what I say. Said there's another in nobody my eyes. I first love from my heart to the first sight, and now it's mine, baby, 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 no, and like baby, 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 no, and like baby, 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 no. I don't you know, always be mine, mine. Yeah, yeah, in yeah, oh, I'm gone, yeah, yeah, in yeah, oh, I'm gone, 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 I'm gone.
Bye-bye!
Bye-bye.